Magandang araw mga boss, nandito ako ngayon sa shop. Nasa highway lang dito sa Aurora, Zamboanga del Sur, Purok Imelda. So ito yung pangalan ng shop ko mga boss. So kung kayo ay taga Aurora, Zamboanga del Sur, pwede kayong pumunta dito at magpaayos ng inyong mga motor. So ito yung shop ko mga boss. So hindi pa tapos. This coming February 8 siguro mga boss magbubukas ako. Kaya kung malapit lang kayo dito sa lugar namin is pwede kayong pumunta dito at magpaayos ng inyong mga motor. At ito na nga mga boss, merong dumating dito na customer na magpapaayos ng kanyang motor. So ang motor na ito is Kymco Versa 110. So ayan mga boss, may dumaan na maingay na tambutso na motor. So pagpasensyahan nyo na. So balik tayo dito, ito ay Kymco Versa 110. So ang issue nito mga boss is lagitik lang yung history nito, and then pinagawa niya ito sa mekaniko. Balis, pangalawang mekaniko na ako nito boss. Ang issue lang naman nito is lagitik. So ang hatol ng mekaniko is side bearing daw yung sira. So ang ginawa, in overhaul. And then matapos buuin yung makina is marami na tuloy ngayong issue. Ang naging problema niya is tawag nito, nawala na yung semi-automatic niya. Pag itong shifter niya inapakan mo, pag release mo is tumatakbo na diretso yung motor. So yan yung naging problema niya. At saka ngayon mga boss is ayaw na umandar. So titingnan ko rin kung ayan mga boss, maingay talaga dito. Titingnan din natin kung ano yung problema ng kanyang ignition system kasi nga ayaw umandar. Hindi natin matest kung talagang hindi gumagana ang kanyang clutch. So pagkakaalam ko nito, pag ganyan ang issue, may problema sa pagkabit dito sa side ng primary clutch, sa may clutch shoe. So babaklasin ko muna to and then titingnan natin ang ignition system kung ano yung problema kasi ayaw din umandar ng motor na to. So ayan. So ayan mga boss, nabaklas na natin. So step by step mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano. Pasensya na mga boss, may dumaan na maingay na motor. Step by step, ituturo ko sa inyo kung paano i-test o i-diagnose ang ignition system kapag walang kuryente doon sa may spark plug. So ang una natin gagawin is tatanggalin natin tong wire kasi itong mga boss is easy type na CDI ito. Ito yung CDI niya. So ang CDI niya is nangangailangan ng kuryente dito sa kanyang, ayan, maingay na naman.
Nangangailangan ng kuryente dito sa kanyang stator coil. So i-check natin yung kanyang stator coil kung buo pa ba, may kuryente pa bang lumalabas. So ang gagawin natin is tatanggalin natin itong socket na ito sa stator coil. So ayan mga boss, tatanggalan natin ang socket ng stator. So itong output niya na color black at saka may stripe na red. So ito yung ititest natin. Ang gagawin lang natin is napakasimple lang. Tanggalin lang natin una yung spark plug para mas malambot lang sipain yung kickstart. So pag-test natin dito guys is idikit lang natin to dito sa body ground ng makina and then sipain natin yung kickstart. Pag may lumabas na kuryente, ibig sabihin is buo itong kanyang stator coil. So subukan natin. So ayan, dikit ko lang siya dyan. Then sisipain natin tong kanyang kickstarter. Ayan, dapat may lumabas niya na kuryente. So mayroong lumabas mga boss. Hindi lang masyadong kita sa video. Ayan. So dito, try natin dito. So meron talagang lumabas mga boss. So hindi lang masyadong makita sa video. So ibig sabihin is buo yung kanyang stator. So mga boss, dahil buo ang kanyang stator mga boss, ang next step na gagawin natin is tatanggalin natin tong socket ng kanyang CDI. And then ititest natin tong mga continuity ng bawat dulo ng wire nito para malaman natin kung buo ba yung kanyang wire, wala bang putol sa ilalim. So ang gamit kong mga boss is multi-tester. So pwede rin kayong gumamit ng test light kung wala kayo nito. Pero ito yung gamit ng mga boss, mas maganda kasi ito. Dahil kahit walang kuryente yung battery is pwede kayong gumamit nito na nakakapag-diagnose pa rin kayo kahit walang kuryente yung battery. So ayan mga boss, test natin. So bale ang unahin ko is itong kanyang tawag nito, black na may lining na red. So ito yung papuntang stator coil. So sa kabilang socket naman mga boss is dapat dito nakakabit yung dulo. Check ko lang muna dyan. Ayan. So dapat gumalaw ang ating multi-tester pag tinester natin to.
So ayan mga boss, kita nyo ba? Ayan. So ibig sabihin, ang wiring ng socket na to sa stator supply niya is buo. So next naman is itong kanyang wire ng pulser na may color na blue na may lining na white. Ayan. Test natin kung hindi ba putol yung wire. So ayan mga boss, buo naman. So next is ang kanyang wire na black na may lining na yellow papuntang ignition coil. So test natin. So hugutin lang natin yung socket ng ignition coil and then yung kabilang dulo is dito natin kakabit para malaman natin kung buo ba yung wire niya. So test ko siya ha, i-test ko siya. Ayan. So gumagalaw mga boss, ibig sabihin buo yung kanyang wiring. So ang next naman ay yung ground, yung negative, color red. So sa color red mga, excuse me mga boss, color green pala. Sa color green mga boss, pwede nyong ilagay yung kabilang dulo ng wire sa ground. Sa ground o sa body ground. Kung malalaman natin kung buo ba yung wire ng ground. Ayan, so buo naman siya. Ayan mga boss. So gumagalaw. Ibig sabihin buo ang wire nito. So check naman natin ang kanyang pulser. Ayan. So ang pulser niya mga boss is blue na may lining na white or yellow dito. Blue na may lining na yellow dito ang nakalagay mga boss. So test natin. Itapat natin sa green itong dalawa. Dapat gumalaw yan mga boss. Ayan. So nasa times 1K ako mga boss. So ilalagay ko siya sa times 110. Dapat mag-reduce yung reading niya. So ayan. So bumaba. Pag nilagay ko siya sa times 1 mga boss is dapat konting-konti na lang yung galaw niya. Ayan mga boss. Halos hindi na gumalaw pero gumalaw siya ng konting-konti. Ibig sabihin hindi shorted ang kanyang pulser. So na-confirm natin mga boss na buo ang kanyang wire ng ignition system, walang putol sa ilalim. So expected natin mga boss na dali mga boss ha.
So dahil na-confirm natin na buo yung kanyang wire, so expected natin na ang CDI yung problema. So susubukan natin na palitan ng CDI and then test natin kung meron na bang kuryente. So ito mga boss, hindi ito bagong na CDI, so savings ko lang ito. So susubukan natin to kung magkakaroon na ba ng kuryente doon sa may spark plug. Ayan, start ko lang muna siya. So ayan mga boss, naikabit ko na lahat ng socket sa ignition system niya. And then susubukan natin kung may lumabas na ba na kuryente dito sa kanyang tension wire. So on lang natin yung susi. And then susubukan natin. Ayan mga boss. So meron nang lumabas na kuryente. So ibig sabihin mga boss is CDI lang talaga yung may problema. So ayan, ikakabit na natin to and then susubukan natin paandarin para malaman natin yung kondisyon ng makina kung talaga bang may problema sa kanyang makina. So ayan mga boss, bale na ikabit ko na ang spark plug. So susubukan natin paandarin. So ayan mga boss, isang sipa lang umaandar na agad siya. So ayan, nasolve natin yung issue ng ignition system nito. And then ang isang problema na naman ito mga boss is kahit naka-neutral yan, ayan, malakas pa rin umikot yung gulong niya. At sabi ng may-ari, pag nag-engage daw siya ng gear is namamatay. So susubukan natin kung talaga bang namamatay siya. Ang gagawin lang natin is, tawag nito, shift lang natin siya sa first gear. Ayan, so naka-engage na siya sa first gear and then second gear. So ayan, third gear lang siya mga boss. Susubukan natin sa third gear. And then apakan natin yung preno kung talagang namamatay. So ayan mga boss, so ibig sabihin kumakagat siya. So dapat, ayan o, dapat ay ikot. Ayan mga boss. Pasensya nyo na mga boss, yan yung alaga ko mga boss, oh. Ayan. Pasensya nyo na, maingay talaga dito mga boss. So naka third gear siya mga boss, pero ayan, ayaw umikot ng kanyang gulong, parang naka-clutch siya mga boss. So tatanggalin natin to dito yung kanyang primary clutch. Titingnan natin yung clutch bell niya kung ano yung naging problema nito. So stay tuned lang mga boss.